Sa bawat sulok ng lugar na akala natin ay ligtas, may mga kwentong hindi naibahagi. Mga boses na hindi naririnig. Mga aninong hindi nakikita at mga mata na nakamasid. Marami ang nagsasabi na ang kababalaghan ay kathang isip lang. Pero sa tuwing may kumakatok sa gabi, sa tuwing may aninong dumaraan sa gilid ng paningin mo, tanungin mo ang sarili mo, talaga bang imahinasyon lang? Mga kwentong hindi natatapos kahit lumipas na ang panahon. Mga alaala ng nakaraan. At tandaan mo, hindi lahat ng pinto ay dapat mong buksan. Magandang araw po sa inyo, admin. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Jen.
Ito ang kwento ng karanasan ko sa apartment sa Quezon City. Hindi ko talaga alam kung dapat ko ba itong ikwento. Pero hanggang ngayon, kahit anong gawin ko, sariwa pa rin lahat sa isip ko. Nag-umpisa ang lahat noong lumipat ako sa isang maliit na apartment sa Quezon City. Gusto ko sana ng bagong simula, malayo sa pamilya, malapit sa trabaho. Tipikal na dahilan lang para makatipid sa pamasahe at magkaroon ng sariling buhay. Pero hindi ko alam na ang murang upa may kapalit pala. Unang gabi ko pa lang dun, ramdam ko na agad na may kakaiba. Tahimik ang buong lugar pero parang may nakatitig sa akin mula sa loob ng dilim. Alam mo yung pakiramdam na mag-isa ka lang sa kwarto pero parang may kasabay kang humihinga? Hindi ko na lang pinansin. Sinabi ko sa sarili ko, baka guni-guni lang. Baka dahil bago lang ako dito. Habang inaayos ko ang mga gamit ko, may narinig akong mahinang kaluskos. Parang kaladkad ng tsinelas. Dahan-dahan, papalapit. Pero nang sumilip ako sa pinto, walang tao. Kinabahan ako. Pinilit kong ngumiti at sabi ko, ay nako, baka kapitbahay lang yun. Pero napaisip ako, nasa second floor ako at wala pa halos nakatira sa kabilang units. Lumalim ang gabi. Sinubukan kong matulog, pero ilang minuto lang matapos kong ipikit ang mga mata, biglang nag-brown out. Nagising ako sa sobrang init at dilim at doon ko narinig ang tunog.
May kumakatok. Hindi sa pinto, hindi rin sa bintana. Parang sa loob ng aparador. Hindi ako makagalaw. Para akong nanigas. Tumingin ako sa aparador sa sulok ng kwarto. Sarado naman yon, pero tuloy-tuloy pa rin ang katok. Mas malakas, mas mabilis. Nanlamig ako. Diyos ko, narinig ko talaga pangalan ko. Biglang bumalik ang ilaw na parang walang nangyari. Tahimik ulit ang paligid. Walang kumakatok. Pero alam ko, hindi ako nagkamali ng dinig. At mula noon, nagsimula na ang bangungot ko sa apartment na iyon. Kung nagkataon na hindi ako lumipat doon, baka hanggang ngayon, buo pa ang pagkatao ko. Pero simula nung unang gabing yon, alam kong hindi na ako ligtas. Akala ko tapos na ang lahat ng gabing yon, pero hindi pala. Iyon ang simula. Kinabukasan, pinilit kong wag isipin yung nangyari. Pumunta ako sa trabaho, kinausap ko mga office mates ko, at hindi ko na binanggit kahit kanino. Ayoko kasing pagtawanan. Baka sabihin na paranoid lang ako. Pero pag uwi ko, ramdam kong may mali pagpasok ko sa apartment. Mabigat ang hangin. Hindi ko alam kung paano ko i-describe, pero parang may amoy na hindi ko mawari. Amoy bakal na hinaluan ng bulok na karne. Naglakad ako papasok, tapos napansin ko yung aparador. Nakasara naman siya kagabi, pero ngayong bukas na. Hindi ako nagbukas noon, sigurado ako. At wala namang ibang pumapasok sa unit ko. Pinilit kong maging matapang. Lumapit ako at sinilip ang loob. Wala naman tao. Pero sa sahig ng aparador, may nakita akong bakas. Maliit na marka ng paa. Basang-basa, parang nilubog sa tubig. Nanlamig ako. Kinagabihan, habang nagluluto ako, biglang may kumatok sa pinto. Agad akong kinabahan kasi halos 11 p.m. na noon. Sino naman ang bibisita sa akin? Pero nung sinilip ko sa peephole, may babae. Nakatayo.
Mga nasa 75 na siguro ang edad. Maputla ang muka. Parang walang ekspresyon. Binuksan ko ang pinto. Hello po?
Magandang gabi sa'yo. Ikaw ba yung bagong lipat dito?
Opo. Ako nga po.
Ako si Aling Mena. Nakatira ako sa dulo ng hallway. Napadaan lang ako. Gusto ko lang magpaalala.
Magpaalala po ng ano?
Kung sakaling may kumatok, huwag mong bubuksan. Huwag mong kakausapin. <laughs>
Bigla siyang ngumiti. Pero parang ang lamig ng hangin.
Dahil hindi tao ang kumakatok.
Ha? Hindi ako nakasagot. Paglingon ko, bigla siyang nawala. Abay dali-dali kong sinara ang pintuan. Sa kaba ko nanginig ang buong kong katawan. Pinilit kong matulog, pero kahit anong pilit kong pumikit, di ako makatulog. Tapos, biglang narinig ko ulit yung tunog.
Ngayon, hindi na sa aparador. Hindi na rin sa pintuan. Nagmumula na siya sa ilalim ng kama. At dun ko naramdaman na hindi na ako nag-iisa sa apartment na ito.
Akala ko, kapag may dumalaw sa akin, mawawala yung bigat sa dibdib ko. Akala ko, mas gagaan ang pakiramdam. Pero mas lalo lang akong nalito. Tanghali pa lang, nag-text si Mara, kaibigan ko mula pa college. "Jen, pupunta ako mamayang gabi, miss na kita. Gusto kong makita yung bago mong place." Hindi ko siya mapigilan. Parte ng sarili ko, gusto ko ring may makasama. Para naman may makakakita ng normal sa paligid ko. Hindi puro anino lang ang kausap ko. Dumating si Mara pasado alas 7. May dalang pagkain. Isang supot ng fried chicken at soft drinks. "Uy, mura nga dito," sabi niya habang pumapasok, nagmamasid sa paligid. "Magkano renta mo?" Ngumiti ako. Pinilit gawing normal ang tono. 6,500. Sobrang mura na para sa QC. Umupo siya sa sofa. "Lucky ka. Ako, naghahanap pa rin ng lilipatan. Ang mahal ng mga tinitingnan ko eh." "Kung gusto mo, hanap ka malapit dito," biro ko. "Para may kasama ako minsan."
Tumawa siya, pero ramdam kong iba yung tawa niya. Hindi puno, parang may halong kaba. Eh ikaw, kamusta ka dito? Wala bang istorbo? Napatingin ako saglit sa aparador. Kinagat ko labi ko bago sumagot. Medyo may mga naririnig lang ako minsan. Mga daga siguro. Siguro. Kumain kami. Nagkwentuhan tungkol sa trabaho, tungkol sa mga dati naming kaklase. Panay ang tawa namin pero sa likod ng isip ko, hindi ko matanggal ang kaba. Pagkatapos namin kumain, biglang lumamig ang hangin. Ramdam naming pareho. Napatingin si Mara sa kurtina. "Jen, may bukas ba dyan na bintana?" "Wala," sagot ko. "Parang may dumaan eh." Pareho kami natahimik. Wala namang hangin. Sarado lahat ng bintana. Umiling ako. Pilit nang ngumiti. Baka pagod ka lang." Pero nung oras na yon, ramdam kong hindi na ako lang ang nakakakita. May kasama na akong saksi. 9:00 na nang nagpaalam si Mara. "Jen, text mo ako kung may mararamdaman ka ulit ha. Huwag kang mahiya, pupuntahan kita agad." Nagyakap kami bago siya lumabas. Naiwan akong mag-isa. Dala ang init ng bisita pero binalot ng mas malamig na presensya. Pagkasara ng pinto, bumalik ang katahimikan. Pero bago siya tuluyang makalayo, may narinig akong boses na hindi kanya. Mahina, mula sa ilalim ng kama. At doon ko naramdaman na kahit may dumadalaw, hindi ibig sabihin nun, ligtas na ako. Kasi yung tunay na nakatira dito, hindi siya umaalis.
Akala ko kapag may pari o pastor, matatapos na lahat. Pero doon ko lang napatunayan na mas nagagalit sila kapag ginugulo mo sila.
Kinabukasan, bumalik si Mara. Hindi na siya nag-aksaya ng oras. Pagkapasok niya pa lang, mahigpit ang hawak sa maliit na bote ng langis at isang Biblia. "Jen, may kinausap akong pastor. Kasama ko siya na yon." Pumasok ang isang lalaking nasa 50 siguro ang edad. May dalang maliit na krus at bote ng banal na tubig. Tahimik man pero ramdam mong matibay ang loob.
Magandang umaga sa iyo, iha.
Bati niya sa akin.
Narinig ko ang kwento mo tungkol sa nagpaparamdam dito sa apartment mo. Baka makatulong ako.
Umikot sila sa loob ng apartment. Binuksan ang bawat pinto, binasbasan ng banal na tubig, nagdasal ng malakas.
Panginoon, tanggalin mo ang mga masasamang elemento, espiritu sa kwartong ito.
Habang binabanggit niya ang mga salita, parang kumikirot ang ulo ko. Parang may tumutusok sa sentido ko. Si Mara, hawak-hawak ang kamay ko. "Okay ka lang, Jen?" Bulong niya. Tumango ako, kahit nanginginig ang katawan ko. Dumating sila sa kwarto ko. Doon nagtagal ang pastor. Tinitigan niya ang aparador.
Dito, dito ang pinakamabigat.
Sabi niya. Dahan-dahan niyang itinaas ang krus. Nagsimulang magdasal.
Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo.
Lumayas ka sa kwartong ito!
Biglang kumalabog ang aparador. Parang may malakas na kumakatok mula sa loob. Napatili si Mara. Napasigaw ako. Pero hindi natinag ang pastor. Mas lalo siyang nagdasal ng malakas.
Sa ngalan ng Diyos, wala ka ng kapangyarihan dito. Umalis ka!
At doon ko nakita. Isang itim na kamay ang dahan-dahang lumabas mula sa gilid ng aparador. Mahahaba ang kuko, parang sinunog ang balat. Hindi lang ako ang nakakita, pati si Mara halos mabitawan ng Biblia. "Pastor!" Sigaw niya. Tumulo ang pawis ng pastor pero hindi siya umatras. Binuhusan niya ng banal na tubig ang mismong aparador.
Biglang sumabog ang salamin ng vanity mirror sa tabi. Lahat kami napaatras. Ang buong kwarto biglang bumigat. Parang wala kaming hangin na malanghap. At doon ko lang naunawaan na hindi basta-basta ang nakatira sa apartment na ito. Isa siyang multo na matagal nang nakatanim dito.
Kapag hindi mo maipaliwanag ang nangyayari, ang utak mo kusang hahanap ng dahilan. Pero minsan, mas nakakatakot ang paliwanag kaysa sa mismong karanasan. Umaga na nang magising ako sa bahay ni Mara. Maliwanag ang silid, may ingay ng mga tao sa kalsada at amoy kape mula sa kusina. Ilang araw na rin mula nang nakaramdam ako ng ganitong uri ng ginhawa. Paglabas ko, nandun si Mara, nagtitimpla ng kape. Niyaya niya akong umupo. "Jen, hindi ako mapakali. Simula nung nangyari yun, iniisip ko, bakit ikaw?" Napatitig ako sa tasa ko. Hindi ko rin alam. Wala naman akong kaaway. Hindi naman ako ganun karelihiyoso pero hindi rin ako masamang tao. Bakit ako pa? Tahimik siya sandali saka bumuntong hininga. "Baka kasi may history yung apartment na yun. Hindi kaya may namatay doon? Na-stalk? Yung mga ganong kwento." Tumango ako. Pwede. Pero alam mo, hindi lang basta multo yun eh. Parang may hinahanap. "Hinahanap?" Tanong ni Mara. Parang gusto niya akong hilahin palapit. Hindi lang siya nagpaparamdam para manakot. Parang may hinihintay siya o gusto niyang may sumama sa kanya. Nagkatahimikan kami. Pareho kaming hindi makatingin ng diretso sa isa't isa. Mara ang unang nagsalita. "Jen, naisip mo ba? Baka hindi ikaw ang target. Baka nandyan ka lang at ikaw ang nakakita kasi ikaw ang nakatira." Umiling ako. Kung ganun, bakit ako tinatawag? Bakit pangalan ko yung naririnig ko?
Oo nga, no? Jen, bungad ni Mara. Kailan ka unang nakaramdam ng kakaiba? Nung unang gabi pa lang, wala pang gamit, wala pang kurtina. Ang tanging kasama ko lang, yung lamig sa kwarto. Akala ko imagination ko, pero nung may kumatok sa aparador yun, doon nagsimula. Aparador talaga? Hindi sa pinto. Oo, para bang mali yung pinanggalingan ng tunog at nung inignore ko, parang lumalakas siya. Tumango si Mara, parang sinusuri ang bawat salitang binibitawan ko. Baka may naiwan doon. Baka gamit ng dati mong tenant. Na-check mo ba? Tinignan ko na. Mga lumang hanger, isang pirasong tela na parang basahan, pero may kakaibang amoy. Hindi ko makalimutan. Parang kalawang. Kalawang? Oo, amoy bakal. Pero may halo ring parang lumang lupa. Jen, bulong ni Mara. Kung hindi gamit ang hinahanap, baka tao. Paano kung may namatay doon? Tahimik siyang sandali bago sumagot. Yun nga rin ang iniisip ko. Pero bakit ikaw? Bakit pangalan mo? Napaisip ako. Minsan naisip ko, baka hindi pangalan ko yung tinatawag. Baka ibang tao yung gusto niyang kausapin. Eh kung hindi, kung talagang ikaw, ibig sabihin, may koneksyon kahit hindi ko alam. At yun ang mas nakakatakot. Nagtagal pa ang usapan namin hanggang gabi. Walang sagot, puro tanong. Pero sa bawat tanong, parang lumalapit kami sa isang bagay na hindi pa namin kayang tanggapin.